So, ayan guys, mayroon ako ditong talbos ng kamote. Tatanggalan ko lang siya ng dahon kasi gagawin ko siyang pantanim. So, baka mamaya gawin ko na lang ensalada or igisa ko na lang yung talbos. Kasi magtatanim kasi ako ng kamote, sayang kasi yung space sa labas. Ayan o. Oh. Sampung piso lang siya. So, magtatanim uli ako ng talbos para may alagaan, di ba? <laughs> Galing po ako nagsimba, kaya ito. Tanggalan ko lang siya ng dahon. Masarap din to yung iba-blanch mo lang, tapos gawin ensalada. Mamaya pag ensalada ang gagawin ko, pakita ko na lang sa inyo. Diba? Shout out na lang sa inyong lahat dyan. And congratulations again kay Cordapia sa very successful na birthday, birthday Grand L S. At salamat, salamat sa lahat ng mga sumuporta at uh, uh, sa lahat ng mga guest na ano na sumuport kay Cordapia, kila Nick Nimin, kay Cinco, kay Kuya Mel, kay kila Kuya Jun, at saka kay Ma'am Bilya, Bella, kay Ma'am Bella, Bella tuloy, Ma'am Bella, ayan, kay Ma'am Grace, at uh, kay Kuya Kabunsoy, sa lahat ng Team Lintik, I love you all. Shout out na rin kay La Apo Koy, and congratulations sa lahat ng mga nanalo. Ayan. So, alam nyo na pag ganito na yung ginagawa ko. Shout out Nick Nimin, hindi kita nakalimutan today, di ba? <laughs> And of course, kay Ate Lintik and kay Self B Official, shout out and thank you so much sa sa lagi kayong naandyan para sa amin lahat. Ayan. So, uh, sa lahat ng mga sa lahat ng mga sumuport kay Daps, alam mo yung ka-chat ko pa siya kagabi after ng L S. Kinongrats ko siya kasi uh, sa very successful at saka parang surprise. Uh, yan. Sa lahat ng mga love kay Daps, thank you so much at salamat sa pagmamahal kay uh, bunso namin sa Y T. At sa hindi lang sa Y T, palalabs namin yan in real life. Kung sinasabi nila na hindi pa nila na-meet si Cordapia in person, same din naman. Hanggang video call lang kami, hanggang ayan ganyan. Pero siya talaga, siya talaga yung ano, siya talaga yung uh, Lahat ang gumawa sa aming mga channel, pag on ng mga yung sa doon sa loob bago ma-monetize. Ayan. Ah, pag na-monetize ka na, siya talaga lahat ang magtuturo. Siya rin yung sa aming mga outro, intro, yung mga ganyan. Same din yan sila ni our secretary. Hindi treasurer ha, secretary. Self be official. So, very, very supportive. And thank you so much, Lola Lina, kay Da Carlo, kay Silit, and shout out sa inyong lahat. Ate Mafi, Mami Chacha, shout out. At sa team, uh, Team Positive ng Canada, kay Kuya Kabunsoy, shout out sa iyo. Love, love, love. Ayan. Nagugunting-gunting lang po ako ng <laughs> talbos. Alam na yun ni ate. Wala na. <laughs> Wala nang maisip. Ayan. Galing ako ng simbahan. Ayan. So, shout out. At, uh, di ko alam kung naririnig yung music na makukulit sa kapitbahay. Uh, ayan. Sunday today. So, expect na na may mga video okay. Mga ganon. At, uh, and happy birthday pala kay Kian Robert Baginan sa aming pamangkin. I love you, baby. Happy birthday sa iyo. Uh, mamaya, kung ano man yung kailangan nyo, tulo- eh, chat nyo lang ako. Ay, parang nanawagan ba? Parang, parang mapanood ba agad? Ah, mamaya tulungan ko na lang sila kung ano man ang preparation na mayroon ulit doon. So, alam mo naman, si ate. Pag ate ka, so, always on the go lang, di ba? Oy, di ba? <laughs> So, kay M G sa Kalam, thank you so much, Sisi, sa lagi mong pag-support. Mga chacha po yung aking background. So, nilalakasan ko po yung aking boses. Makipagpaligsahan na lang tayo sa music ng kapitbahay. But, uh, so, mga waray-waray po yung mga nakatira sa aming silingan. So, uh, expect na talaga na Saturday and Sunday talagang uh, malipayon ba, kanang aligri kayo ba na na paminawon yung kapitbahay. So, andyan na naman, may mga sumisingit na naman ako mga makukulit na mga bulinggit. Ayan. So, shout out. And I love you, ate. I love you. Ma'am Grace, I love you. And again, belated happy birthday, Cordapia. Cordapia Ganwalas, our bunso and our palalabs. And shout out kay D N K family, Ate Koy. And shout out kay Kulot. Ayan. Kay Cinco. Ayan. Mayroon pa ba akong hindi nabanggit? Ah, kay Sis Lani Matira. Thank you so much. Ang arte Matira. Pero may ano pala, malulunok na yung laway. <laughs> Ayan. So, malapit na ako matapos. Oh. Ilan na lang may shout out ko. Sino pa bang hindi ko? Ate Mila, humabol.
Shout out sa iyo, Ate Mila. And shout out kay, kay Lester na aking apo at kay Precious Yesia at saka kay Ate Princess at sa aking mga palalabs na apo. Ayan, ayan, ayan. Shout out sa inyong lahat. At shout out na rin kay Cyrene. Alam ko napapanood ito ni mama niya lagi at ni papa niya. Shout out sa iyo, baby. Ayan. Good health lang always. And shout out na rin kila Dave Gilay at saka kila G-Pi. I love you all. I miss you all. And kila Mama Koy, sa inyong lahat dyan, shout out. Kila Ma'am Grace and family, shout out po. Ayan, sino pa ba? Kila, uh, sino pa ba? Sis Edeline, shout out kay Master Hansi P M. Shout out. Wala, mabilis na ako <laughs> makaano. Wala na, oh, ilang dahon na lang. <laughs> Sino pa ba masya-shout out ko? Hindi ko siya pwedeng putol-putulin ha, kasi pantanim ko siya. Ayan. Oy, ang tubig, natapon na. So, shout out na lang sa inyong lahat. Team Lintik and non-Team Lintik, and sa lahat ng aking mga uh, followers and subscriber. Thank you so much. I love you all guys. See you again on my next vlog. Si Lit, Ate Mafi, Lola Lina. Sino pa ba nandun? Later. May love letter na naman siya guys. Sisingit niya sa akin. O, oh, diba? So, always ganito siya humingi ng limang piso sa akin kasi ano, nauuga bibi ang camera ko. Ayan, ganyan mag-drawing siya. Nag-i-effort naman siya. Nakakapunas ka wagas. So, shoutout na lang sa kanilang lahat. Ayan, so, thank you and shoutout sa inyong lahat. I love you all. Kung mayroon man ako hindi nabanggit, kung mayroon man ako hindi uh, na shoutout dyan, uh, next time, Kulot, shoutout, and Nicknamin, <laughs> Cinco, Ate, Ma'am Grace, Ate Mavic, ah, kay Ma'am Kael and Ma'am Kainaman, ayan.
Tita Lintik.
Kay Tit, shout out, Tita Lintik, mm, ganyan ka, mm, Tita Lintik.
Tita Lintik. Tita Lintik, shout out.
Love you.
<laughs>
Love you po.
I love you too, Tita Lintik.
Ayan, love you daw po, Tita Lintik. Si Tita Ash. Tita Ash, love you.
I wala. Tita Ash, I love you so much.
Si Nina. Uh, I love you so much daw, Tita Ash. Ayan, Tita Ash, I love you so much daw. Okay, bye-bye guys. See you again on my next vlog.
Ay, si Ate ba?
Mm.
<laughs>